Kuya KUY'S Adventure, magandang araw sa inyong lahat. Ito, magkasama kami dalawa ng ating Kuya Lloyd. Oh, dadalawa kami. Walang ating Kuya Edwin at Kururoy at Kuya Jess. Ayan, may rescue tayong aso. Dalawa yun. Pupunta natin doon sa barangay ng Dampulan. Napuntahan to ng kapatid ko. At ayun, pinapakain niya doon. Since wala naman may rescue doon sa aso, kaya pupuntahan namin. Yo, shoutout sa inyo! Yan! <laughs> Ayan mga Kuya KUY'S Adventure. Kaya pupunta namin dalawa ng ating Kuya Lloyd. Kaya tara, samahan niyo kami mga Kuya KUY'S Adventure. Go tayo, go!
Come on everybody! Kuya KUY'S Adventure! Kindness! Uniqueness! At your service! Aha!
Bawat adventure ay sagot sa kalungkutan mo ngayon. Hayaan mong kami naman pumawi ng iyong emosyon. Kung nalulungkot ka man, tumutok lang at magmasid. Aaliwin ka ng lubos ng Kuya Kuys, kapatid. Dadalhin ka sa mga tanawing hindi mo inaakala. Sa kagandahan ng paligid ay hindi ka magsasawa. Mapadagat, mapalupa, mapagubat man o sapa, may bagong ipapakita sa aming bawat kabanata. Tanging yaman ng aming isla ang aming naibibida. Handa ka ba na kami samahan at libutin ang probinsyang hugis puso na pulo na pakayaman na likas. Mas kilala na paraiso sa Katagalugan ng Pinas, Marinduque.
Ngiting madalas na sumagi, kasiyahan sa aming puso'y naghahari. Sa mata't abutin ng langit, tawirin natin ang bahaghari.
Ito mga Kuya KUY'S Adventure, andito na tayo sa Dampulan. Ito yung abandonadong lugar dito na pinag-abandonahan din sa mga aso. Nandito yung isang aso, ayan o. Ito siya. Ayan kung nakikita niyo yan. Ayan. Di pa natin siya pinapakain pero lumapit siya kagad sa atin na for sure gutom tong aso na to. Naghahanap talaga siya ng pagkain mga Kuya Kuys. Kaya pakakainin natin siya.
Alam na ay pagka ano.
Ayan mga Kuya Kuys, pinapakain na siya ng ating Kuys Lloyd. Kuys. At nagpapa-shoutout nga pala si Ma'am Virgie Estimo. Shoutout po ma'am.
Shoutout po kay Mirocha at River James Rocha.
Ayan, shoutout po.
And Rider D, shoutout.
Yun, shoutout po. At shoutout din kay Tita Rose Regencia ng Lucena. And sa whole family mo, shoutout sa iyo. And shoutout din kay Kuya Manny at Ate Rina Sarmiento. Ayan siya mga Kuya Kuys, nakita nyo, ayan o. Gutom na gutom yung aso. Ito siya. Dinala natin siya ng pagkain. Ayan, gutom na gutom.
Ayaw maagawan ay.
Ayun, maagawan.
Oh, may isa pa.
Problema natin mga Kuya Kuys, di tayo nagdala ng tubig.
Pabubulunan niya.
<laughs> Pamubulunan yung aso. Ayun, meron dito tubig dagat, ayun o. <laughs>
Ay, ubos na.
Ako, mukhang ayaw niya magpadampot mga Kuya Kuys. Gutom na gutom yung aso mga Kuya Kuys Adventure.
Oh, nini isa.
Ito na isa. Magandang lahi din tong isa oh.
Oo nga ni. Parang alaga.
Pero para silang mga inabandon na rito, babae yung isa. Ano kaya tong isa?
Hinahinaya eh. Gutom na gutom yung isa eh.
Mabait itong isa oh. Ang mga Kuya Kuys, mabait yung isa.
Oh.
Babae. Ayan, mga Kuya Kuys, re-rescue natin sila. Pero isang sako lang yung dala namin. <laughs> Eh, para mahirap na isilid tong dalawa. <laughs> Baka magdumugan to sa loob ng sako. Ang tanong dito, may silid kaya natin to? Dapat pala, tira tayo ng pagkain, papasukin dito. <laughs> Wala pala man tayong dalang ibang
Madali na mabawasan. Alam mo ito, yung maliit.
Yung maliit lang muna. Ano mga Kuya Kuys, yung maliit lang muna siguro kukunin namin. Pero maganda rin tong malaki eh. Oh.
May lahi eh.
May lahi ito. Babae. Ayan, sa mga gustong mag-adapt nitong ano, mabait siya. Oh. Kita nyo naman oh. Kaano lang namin pero lumapit agad.
Gutom ay.
Kaya ayan.
Ano yun ay babae, lalaki?
Hindi nga natin alam eh. Oh. <laughs> Mga gat. <laughs>
Kalit pagkain. <laughs>
Pala bumili kita ng ano, kahit tinapay.
Babae.
Babae rin.
Mm.
Pero okay siya, maganda siya.
Mm. May tindahan dyan ah.
Saan yan?
Diyan sa ano dyan.
Banda ron.
Oo.
Sige, mabili tayo. Wait lang mga Kuya Kuys, bibili tayo ng tinapay.
Oh.
Kuya Kuys, babalikan natin yung dalawang aso. Pero for sure mga Kuya Kuys, yung maliit lang madadala namin kasi isang sako lang yung dala namin. Baka mamaya magat yung malaki. Bibili muna kami tinapay ni Kuya Lloyd. Ayan ang ating Kuya Lloyd.
Diyan lang po sa baba doon.
Yan lang sa baba. Yan. Wala kasi kami dalang pagkain, hindi na kami nakabili ng tinapay. Kaya babalik kami rito mga Kuya Kuys. Na mga Kuya Kuys, nakabili tayong tinapay. Ayan, bibigyan ng Kuya Lloyd ng tinapay, papasukin natin sa sako. Ayun, ayun, ayun.
Ay, eh. Hello, yun oh.
<laughs>
Yun. Pasok na to. Oh.
Pasok na.
Oh. Oh.
Mga Kuya Kuys.
Mm.
Oh, ayun na. Nabigyan na ng tinapay ni Kuya Lloyd.
Kaya tapos tagal na pasok sa loob yan.
<laughs>
Nandun sa loob, meron pa doon. Ay siya.
Ayun, ang kunin mo yung nasa loob.
Oh, nasa loob. Eh, well, guys.
Ayun na, pumasok na.
Yan. Yun, oh. <laughs>
<laughs> Wala dyan.
Kabila. Ano pa? Oh. Nakakala.
Malakas pa yung hangin.
Oh.
Ayun na. Ayaw pa pumasok ay.
Parang anak ni Kuya Jess yun.
Oh, ay. Ah. Diretso sa loob. Dami-dami sa loob ay ayaw pa kumain.
O baka mabusog.
Pumasok. Kaya na dito.
Ay, yung isa.
Oh.
Ay. Ah.
Ano?
Pag sumuot, tulak ko yung puwit.
Sige, sige, sige. <laughs> Okay. Sige.
Tinapay tayo dyan.
Ayaw pa pumasok. Sa may medyo bungad, kuys. <laughs> Mahirap siya papasukin mga kuya kuys. Ayaw pumasok. Ayan mga kuya kuys, for the record. Mahirap siyang hawakan kaya sinilid namin sa sako. <laughs> Ikaw naman, ano, balikan ka na lang namin kung may mag-aampun sa'yo. <laughs> Mga kuya kuys, nahuli na natin si Aso. Iuwi na namin at meron kaming pagbibigay niya mga kuya kuys. Makahinga naman siya siguro dyan, ano? Oo. Ayan mga kuya kuys Adventure, nahuli na natin yung aso. Ayan. Nandun na, nilagyan na ng ating Kuys Lloyd. Ayan. At dadali natin siya pa uwi. May pagbibigyan tayo na gustong umadap sa kanya yung subscriber namin na si Ma'am Desiree Rivera Lumanog yan. Ma'am, nahuli na po namin aso and shoutout po sa iyo. Ito na, dadali namin yung <laughs> aso sa iyo, ma'am. <laughs> Sige po, punta na kami. Uwi na kami mga kuya kuys. Samahan niyo kami sa aming pag-uwi. Tara. Let's go! Oh, may shoutout pa ang ating Kuys Lloyd.
Shoutout po sa dalawa naming at tatlo naming kasama kay Kuya Jess, Kuya Edwin, and Kuya Roy. Nakita na namin si Moira. Nandito na.
<laughs> Ito na, inaano na si Moira. Nakasilid na sa sako.
Eh di wow!
Oh. <laughs> Siya na si Moira. <laughs> Tara mga kuya kuys. Matchi na tayo. Let's go!
Let's go!
1 million years later.
Mga Kuya Kuy's Adventure, bumalik kami dito sa Dampulan kung saan namin na kuha yung aso, no? At ngayon, yung isa naman binalikan namin ngayon. Kasama pala natin ang ating team ngayon, no? Andito ang ating Kuya Edwin, Roy, Kuya Jess, at Kuya Lloyd. Ayun. <laughs> Ayan, nandito kami. Binalikan namin talaga yung isang aso kasi request din ni Ma'am Desi kasi nga nakakaawa yung isa dahil nag-iisa na siya. Pero nakakalungkot, wala ngayon dito yung aso. Hindi namin siya nakita. Kukunin sana ulit namin, ibibigay namin kay Ma'am Des. Kaya ito, hindi natin alam kung nasaan. Sana, ayan, pag uwi namin, may madaanan namin o makita pa namin dyan para may sama rin namin pa uwi. Kasi kawawa naman talaga yung aso. Ano? Kaya salamat sa suporta ninyo mga Kuya Kuy's Adventure. At sa mga bago subscriber namin, shoutout sa inyo lahat. Maraming maraming salamat po sa pagsuporta nyo sa Kuya Kuy's Adventure. At sa mga malalapit naming subscriber na nandito lang sa aming bayan sa Buena Vista, sa kabilang bayan, sa Gasan, meron na pong available sticker ang Kuya Kuy's Adventure. Yan. Pag nakita nyo po kami, yan, batiin nyo na lang po kami, bibigyan po namin kayo ng sticker. Pandikit lang po sa noo. Ay, hindi. Sa baba pala ni Koroy. <laughs> Ate. Kaya salamat sa suporta niyo mga Kuya Kuy's Adventure. At ito ang ating team. Yan, may mga gusto kayo shoutout muna dyan. Yung mga ano, mga naalala niyo yung subscriber natin na gusto mong pa-shoutout.
Shoutout kay Nalin Luz ng Buhay Nanay.
Yun, shoutout po.
Shoutout sa iyo ni.
Salamat po sa suporta sa Kuya Kuy's Adventure. Oh, Roy, sino gusto mo shoutout?
Yan.
Inabot ka na naman ng hiya. Oh, Nay Linda, shoutout daw, Nay. <laughs>
And special shoutout po kay Benji Hironaga sa JLT sa Baywalk.
Yun.
Kung nais niyo pong bumili ng Nestea, hanapin niyo lamang si Benji Hironaga saka sa dalawa niyang kasama. Shoutout sa inyo.
Shoutout po!
Ayun, shoutout po. Shoutout, shoutout. And
At shoutout na rin sa kumpare ko kay John Limbo. Pre, shoutout sa iyo. Ingat ka dyan pala.
yun, shoutout po. Shoutout. Kuya Yes.
Hi, hello. Kamusta sa Labaros Pechay? Ha. Special shoutout nga po pala dyan sa mga taga-Pasig. Sa aking mga kapatid, pamangkin, apo. Shoutout po.
Para nalaglag yung ngipin. <laughs> Ngipin ba yun? Ay. <laughs> Ayan mga Kuya Kuy's Adventure. Wala naman kami nakitang aso dito na i-rescue sana. Sama natin ating buong team. At si Kuya Aldrin pala, hindi nakasama rin. Kuya, shoutout sa'yo. Kay Annalyn Office, shoutout. Ayan, siguro baba na kami. Dahil gabi na, anong oras na rin? Mag 6:30 na. Mahirap abutan ng Madilim sa daan kasi madilim nga eh. Baka mga pa. <laughs>
May mumo dito talaga, Koys.
May mumo. At yun mga Kuya Kuys Adventure, malapit ito sa Mount Makulilis. Kung nakikita nyo yung bundok na yun.
Kita mga kahuyan, no?
Ayan, yun yung taas ng bundok na yun. Yung inakyat namin yan, Mount Makulilis na yan. Ayan. At bukod din sa pulong mga Kuya Kuys Adventure, ika nga dito sa Marinduque, kumbaga yung bukod sa pulong, salitang bukod sa kwento, sabi nga, itong abandonadong lugar na yan, ayan, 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 ayan. May mga nagpakita daw dyan. Yan, marami daw dyan multo. Yung mga multo na walang kuko, walang buhok. Pero sa kasama namin si Kuya Jess, tawa pa lang ni Kuya Jess, takot yun. <laughs>
Walang buhok, pero merong kuto.
Yung multo pala walang ipin.
Oo. May buhok pero may walang buhok pero maraming kuto.
Oo, kaso puro garapata.
<laughs> Isipin mo walang kuko, lugi ang manicurista nun. <laughs> Ay, ati.
Eh.
So ayan mga Kuya Kuys Adventure. Yan.
Ang daming ibon natin.
Punta muna kami kay Ma'am Des at ipapaalam namin na hindi namin nakita yung aso. Si Ma'am Desi nga pala, si Ma'am Desiree Rivera, shoutout sa iyo, Ma'am.
Nandiyan yun, yan.
Subscriber po namin at siya yung humingi doon sa dalawang aso na nire-rescue sana namin. Binalikan nga namin yung isa, hindi namin nakita. Kaya ito mga Kuya Kuys, tara. Baba na tayo. Let's go!
Kaso mga Kuya Kuys, nandito na po yung mag-a-adapt ng aso.
Oo, yung mag-aalaga si Ma'am.
Kaya nga pangalan ko din eh.
Ayan, si Ma'am Des. Hi Ma'am Des. Ayan. Ginabi na kami mga Kuya Kuys Adventure sa pag-uwi. Hinanap pa namin yung isang aso na kasama niya. Ayan. Ano ang pangalan sa iyo? Pulot? Dampot. <laughs>
Anong pangalan nila, Bibi?
Yan yung mga Kuya Kuys Adventure. Ang cute-cute niyang aso. Napaka-behave niya.
Behave yan. Gusto sa aircon.
Ayan. Wow, social ah.
Yan, sosyal.
Ayan. Basta mapalad kang aso ka at may nag-adapt sa iyo na talaga namang hindi ka pababayaan.
I-aircon natin to.
Yan, kahit daw gawing Manila Zoo ni Ma'am yung kanyang bahay, <laughs> ma-adapt ka lang.
Oo nga.
Ayan.
Meron na akong pagong. Meron na akong ano, kung ano-ano doon. Uutusan ko tong ano, tuturuan ko tong mamalengke. Ha? Saka mag-cha-cha.
Talaga nga naman ano.
Sasayaw kami ng cha-cha nito.
Kaya mga Kuya Kuys, sa buong puso nagpapasalamat ang ating team kay Ma'am Desiree Rivera Lumanog na sumusuporta sa ating channel na sa Kuya Kuys Adventure. At shoutout sa kanya, sa kanyang family. Hi Neneng. Oh, yan. Nandito sila sa ating channel ngayon sa Kuya Kuys Adventure. At yan, ibibigay na natin ang ano ba pangalan mo talaga? Antok, pulot, ano, dampot, ano ba talaga? Ayan.
Ikaw.
Oh, bahala na si Ma'am.
Naantok siya.
Yan.
Parang nabuli-buli.
Mapili pa ng pangalan na mas maganda.
Sobrang busog yan.
Oo nga ni, sobrang busog. Talaga na makahapon, sobrang gutom niya at uhaw na uhaw.
Kawawa kahapon gutom kinuha.
Oo.
Pagdating namin doon sa ano ay Sumalubong agad, bumangon doon sa labas.
Naghihingi ng pagkain.
Oo.
Siguro may mga kapatid pa yan.
Ah, isa po ma'am ito. Tapos yung isang
Yung isa ibang lahi, parang ibang lahi siya, ma'am, yung isa.
Malaki po ang balahibo ng isa.
Eh, busog na busog.
Maganda yan. Malaking ano.
Kaya yan, ibibigay natin kay Ma'am Des yung si ano, bahala ka na ma'am kung anong papangalan mo dyan.
Sa magandang kalagayan ka na ngayon.
Sa magandang kalagayan ka na. Yan. Sige, ma'am.
Po sa inyo.
Oh, pagkakatiwala namin sa iyo.
Aking akwanin.
Sige po, maraming salamat.
Ang mamalengke.
May tagabantay ka ngayon.
Thank you so much po. Thank you so much. Ayan. So ito mga Kuya KUY'S Adventure, ayan, ay ibigay na natin kay Ma'am Desiree Rivera yung napulot nating aso doon sa Dampulan, ano. Kaya buong puso kami nagpapasalamat sa pagtanggap niya dito at ayan yung pag-post ko sa Facebook ko na kung sino mag-a-adapt at si Ma'am nga yung napili ko kasi talagang dog lover siya. Ayan, nagpapasalamat kami kasi yung mga ganitong uri ng hayop, talagang makakatulong nga naman ito kahit sila ganyan. Kita niyo naman, napaka-behave niya. Oh. Kabibigay lang namin pero naglalambing agad talaga yung aso. Ano? Kaya salamat po sa suporta niyo mga Kuya KUY'S Adventure. Ayan, salamat ng maraming marami. Ayan, see you on the next vlog. Kuya KUY'S Adventure! Woo!